Lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Good morning mga Lods. Ah, tayo magkape at saka tinapay.
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
<clears throat>
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Meron tayong Star Margarine, pampalaman sa tinapay.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ayan. Ito na.
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Parang dumidilim ah.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Dumidilim ang paligid. Iyan.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Iyan.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
So, bale tayo po ay ano, tapos ng makaligo, tapos na makapagligpit ng pinaghigaan.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
At uh, paggising po natin kanina, tayo bumili nga ng, ano, ng
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
pandesal at siyang may almusal bago pumunta sa duty.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak.
Ayan. Kape po kami.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
At saka tayo kumain ng dalawang pirasong pandesal.
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kapara nung sa una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Dalhin mo sa langit ang mga kaluluwa, lalong-lalo na yung totoong nangangailangan ng iyong awa.
Katamis-tamis ang puso ni Jesus, iligtas mo po kami. Pagkalooban mo po ng kapayapaan ang buong daigdig, lalong-lalo na ang Pilipinas, at papagbalik loobin mo po ang mga makasalanan at ituro mo po sa amin ang daan na patungo sa iyo. O aming Ina, kalulupo ba ng iyong mapagpalang puso na ubod ng linis?
Ikapat na misteryo ng liwanag, ang pagbabagong anyo ni Kristo.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa Tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Dami.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Mga dalawang piraso. <clears throat>
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami ay mamatay.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami ay mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami ay mamatay.
So, hanggang dito na lang po mga Lodi at maraming maraming salamat.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Uh, sana po patuloy niyong tangkilikin ang Jaysus Channel at maraming maraming salamat po.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala